Hometown ng ating ex-president, dating presidente si Duterte. So dito is, nakita ko doon sa speed limit is sixty lang. So ingat-ingat, baka hmm, mapitikan ka. <laughs> Yung amoy dito is yung sa mga coconut oil at uh, murag ka na ganin ko. Bukayo og dating ang baho. So sa Bisaya, bukayo. Kung nakabalo mo na unsa ng bukayo. So ganyan yung mga container, oh. Di ba? Mga container ba na nasakay sa ganyan mga tinwheeler. Ako nung una, bata ako, kapag pumupunta ako ng Davao City o pumupunta kami ng Davao City, kapag nakita ko itong ganito, itong uh, itong mga structure, especially itong Holcim Cement na pag madadaanan nito, sasabihin ko sa sarili, ay Davao na kami, no helmet, no lingap. So ibig sabihin po niyan, kapag nadisgrasya ka dito sa Davao City at wala kang helmet na ginagamit, wala kang matatanggap na tulong from the government. May helmet pero nasa siko. Ang galing. Ang galing-galing na mga ganun.
I used to.
Malawak po talaga itong Davao City. And we all know na ang Davao City talaga ay pag sinabi mong Mindanao, mostly na napapasok sa isipan ng karamihan, Davao City. Kasi nga dito naman yung hometown ng ating ex-president, si Duterte, o ating dating presidente na si Duterte. <clears throat> So dito po yan. At dito rin si yung anak niya, si present Vice President ngayon, si Inday Sara Duterte. Ay, nako, ginoo ko. So, hindi ka talaga basta-bastang liliko bigla kasi napakalaki po yung nakasunod sa atin, oh. Dito is, nakita ko doon sa speed limit is sixty lang. So, ingat-ingat po tayo sa speed limit kasi meron po yatang camera at saka speed tester ata dito na side, sa gilid ng daan. Nakalimutan ko saan dito na side ng daan ng merong nakalagay na camera na makikita yung takbo mo. So ingat-ingat baka hmm, mapitikan ka. <laughs> Yung amoy dito is yung sa mga coconut oil at uh, yung sa mga lubi. Murag ka na ganin kuan. <clears throat> Bukayo og dating ang baho. So sa Bisaya, bukayo. Kung nakabalo mo na unsa ng bukayo. So ingana ang baho diri na side. So mga coconut ata na inaano, ginagawang oil siguro.
Dito din na side, yung Union Cement ata yan. Yan yo, ang lalaki niyan. So, out! So, out! Malubak. So, ganyan yung mga container, oh. Di ba? Mga container van na sinasakay sa kanya mga ilan yan, ten wheeler or eighteen wheeler siguro. So, malalaking truck yan eh. So, ako nung una, bata ako, kapag pumupunta ako ng Davao City o pumupunta kami ng Davao City, kapag nakita ko itong ganito, itong, uh, itong mga structure, especially itong whole sim, whole sim cement na pag madadaanan nito, sasabihin ko sa sarili, ay Davao na kami. Yun. Yan ang basihan na Davao na kami. Diba? Meron din mga reminder dito na no helmet, no lingap. So, no helmet, no lingap. So, ibig sabihin po niyan, kapag nadisgrasya ka dito sa Davao City at wala kang helmet na ginagamit, wala kang matatanggap na tulong from the government. Kapag ganon ang nangyari sa'yo, nagmotor ka tapos hindi ka nag-helmet, ay expected po yan na wala ka talagang matatanggap kahit piso na tulong from the government. So, dapat mag-helmet po tayo palagi, di ba? <laughs> Bakit kasi hindi nag-helmet yung iba? Di ba? Napaka-importante naman talaga na mag-helmet tayo while nagmumotor kasi malaking tulong po yung helmet, lalong-lalo na sa mga hindi inaasahang disgrasya. So, naproprotektahan yung ating ulo. Kagaya na lang nito kapag ito yung nakakasabayan mo, yung kalalaki yung mga sasakyan sa yung sa likuran, sa nasa gitna ka, sa tingin mo mabubuhay ka kapag nagulungan ka nun, di ba? Hindi. At least kung may helmet ka or masabid ka doon, ay may pag-asa pang mabubuhay ka, di ba? So, dapat mag-helmet. Hindi dapat ilalagay ang helmet sa kamay, dapat sa ulo. Kasi ang daming mga ano, rider, di ba? Yung ginagawang palamuti lang sa kamay yung helmet. So, ano ba sa tingin nyo yung ulo nyo? Bakal, hindi mabibiyak pag hindi nauntog. So, hindi naman ulo yung kamay nyo. Bakit nyo sa kamay ilalagay yung helmet? Ang helmet is designed para sa ulo, hindi para sa kamay o sa siko, di ba? <laughs> Maraming ganun eh. Marami akong nasusundan eh, na mga rider na ganun. May helmet pero nasa siko. Ang galing. Ang galing-galing na mga ganun. <laughs> Ah, ay, parang mga ganun eh, mga kabataan, yung mga Immature na mga tao. Gusto makita yung kanilang mukha. Siguro feeling nila gwapo sila while nagmumotor na walang helmet. <laughs> Alright. Meron mga ganong tao, yung feeling pogi kapag nakamotor tapos hindi nag-helmet. May helmet pero nasa siko. Kagaya niya, no? Kapag napasok ka dyan sa ilalim, ay goodbye Philippines, goodbye world ka talaga. So ayan, dito tayo kasi isang sabid niyan, kawawa tayo, Ben. Ang laki niyan. Uy, ako, ginoo ko. Diyos ko Lord. Ang lalaki niyan, men. So, kasi ang laki niyan eh. Kawawa tayo kapag na sabid tayo doon. Para tayong papel nagugulungan noon. So, andito po tayo sa Gaisano Grand Mall sa Tibungco. Sa Tibungco na po di ay ni Bria. Tibungco na, Tibungco. So, so ako hindi ako uh, siko. Hindi ko kabisado ang mga daan dito sa Davao City. So, pinapamiliarize ko lang yung saan ako pupunta, saan ako uuwi. <laughs> Ganun lang. Pero yung mga name na mga daan, hindi ko talaga yon minememorize. Mga kilay, kung saan ako dadaan, kung saan ako uuwi. Kasi hindi naman ako taga dito sa Davao City. <laughs> Minsan lang ako napapadpad dito sa Davao City. So ayan, my bikers. Shoutout sa'yo, kuya. So napakainit magbabike. Ako, hindi ko yan kaya. Tirik ang araw tapos magbabike ka ng malayuan. Siguro sa kanila kasi pa passion nila yun eh. Yung pagbabike, kahit mainit, ay tuloy pa rin sa pagbabike. Kasi nga passion eh. Hindi yun mawawala sa sarili kapag passion mo. Kahit mainit, ay tuloy lang. Kagaya din natin ng mga mahilig sa motor. Umulan at umaraw, basta nakamotor, go na go. Kasi tayo lang din yung nakakaalam, nakapagbibigay ng saya sa atin yung pagmamotor kahit mainit o maulan. As long as nakamotor, ayan, may bus pa sa gilid. So tabi tayo ng konti. Hindi kasi tayo mabilis yung takbo. Ayan o, oh, ayan, isa na naman ito. Di ba ang lalaki? Yan o, ang dami mga container shipping. Woo! Medyo masakit din itong puwet ko eh. Sa, i, sa, aside sa init ng araw, kanina pa ako nagmamotor eh, no? Medyo masakit yung puwet ko. <laughs> Why? Hindi kasi komportable yung uh, upuan ng aking motor. Kaya hindi kasi katulad din ng iba na malalapad yung upuan. Kapag Raider is maliliit lang yung lapad ng upuan. So, at manipis din yung foam ng aking upuan ng Raider. Kaya ayun, masakit ang puwet kapag medyo matagal ang oras ng pagmamotor natin. So, siguro Straight na din kasi ako bumabiyahe, ilang araw na din. Nung isang araw, papuntang Nabunturan, pabalik-balik ako doon, dalawang beses ako nakabalik doon. That, that day, nung araw na yon, medyo maluwag na dito. So ganitong hangin, kahit mainit, okay na okay na din. Kaysa doon sa tumatakbo ka, katabi mo yung malalaking truck, ay talagang medyo mainit. Mainit na nga yung panahon, mainit pa yung buga ng mga uh, tambutso nila, uusok nila. So ayan, galit na si kuya, nagmamadali. Dumaan ka lang, daan lang, di ba? Okay lang, tatabi naman ako. So let's go, let's go. La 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 la. Ayun, bus, bachelor, ah, bachelor nga. Nasa likuran, ayan oh. So, nawala yung antok ko. <laughs> Yan din ang nasa isip ko eh. Pag uwi ko, kailangan ko mag vlog, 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 vlog para at least hindi ako antukin pag uwi. Magsalita na magsalita para hindi ko maisip yung antok. <laughs>
So ayan mga amigo, mga amiga, no? Andito na po ako sa bahay. At salamat sa panonood and sa pag-uban sa ato ang ride from Davao City papunta po dito sa Tagum City. Pauwi po ako while nag-vlog. So hopefully nasiyahan kayo sa ating simpleng vlog sa araw na ito. So ayan, kung bago ka pa lang dito sa aking video, don't forget to like at subscribe. And also, pakishare na lang din sa ating video para makatulong po kayo sa ating mga ginagawang simpleng content. And also, click that bell para updated kayo sa mga bago nating ginagawang vlog dito sa ating YouTube channel. So kung trip nyo ang ganitong klaseng mga video, nasa tamang channel po kayo. So daghang salamat sa pag-uban, amping ta kanunay para walay lumping. So mga pisa o dali kay napa ko'y buhaton karon. So after ani, uh, mag-edit pa po ako ng video uh, para sa ating vlog. So that's it. Daghang salamat. Once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Peace out. Bye-bye.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
You want me to keep going?
Dude, fuck yeah.
All
Go ahead. You, I'm just get, you better do the whole song.
right.
I love that riff.
<laughs> I used to roll the dice, feel the fear in my enemies' eyes, and listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stands upon pillars of salt, pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choir.